Isasailalim na rin ang mga taxi sa masusing checkpoint ng P N P bukod sa mga motorsiklo. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Hindi lamang ang mga motorsiklo ang sasailalim sa random checkpoint ng mga pulis ngayon. Maging ang mga taxi ay paparahin at dadaan na sa masusing pagsisiyasat o yung Oplan Sita. Ayon kay N C R P O Chief, Police Director Carmelo Valmoria, ito'y dahil na rin sa mga hold-upping incident na mismong ang mga driver ng taxi ang sangkot.
Paumanhin natin sa mga passengers, sa mga commuters pag uh, nag-checkpoint yung uh, random checkpoint yung mga taxi natin.
Sinabi pa ni Valmoria na kasama sa isasagawa nilang checkpoint ang pangungumusta sa kalagayan ng pasahero.
Bubuksan naman yun, eh. Saka tatanungin natin yung uh, passenger kung wala bang problema, saka yung driver, tapos pabuksan rin natin yung uh, trunk ng sasakyan. Kasi may mga instances na doon sa truck nagtatago yung uh, kasama.
Paalala rin ni Valmoria sa mga pasahero, agad na kopyahin ang mga impormasyon ng taxi na makikita sa gilid ng pintuan at i-text sa mga kamag-anak o kaibigan.
I-text nyo yung uh, taxi name, yung uh, number, kasi maski nakuha po yung uh, cellphone, may, may lead na tayo.
Huwag din kalimutang i-lock ang mga pinto upang wala ng ibang makasakay at nang di mabiktima ng Ipit-Taxi Gang. Idinagdag pa nito na huwag payagan ang driver na ibahin ang ruta ng inyong dinadaanan, lalo na kung tumatahak ito sa madidilim na lugar. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.